Doggy, kain na. O, dito na. Yan. Kakain na si Doggy. Ito na yung kanyang paboritong plato. Ang plato ni Doggy. Ito na rin yung kanyang paboritong ulam, buto-buto ng manok na adobo. Kakain na si Doggy. Kakain na si Doggy ko. Sosyal. Kumakain siya sa mesa. Sosyal ang aking doggy. Kumakain sa mesa. Oh, kain na. Bilisan mo kumain. Wag kang ganyan. Wag yung kan mo, yung paa mo. Ibaba mo yung paa mo. Ibaba. Ganyan, ganyan lang. Wag mong itinataas yung kamay mo. Bawal. Ganyan lang. Wag mong itaas yung paa mo. Bad ang ganon. Hindi maganda yung ganon, yung itinataas yung kamay. Yung paa. Oh, ganyan. Very good. Oh. Kain pa. Ngayon, iinom na si doggy ko kasi tapos na siyang kumain. Iinom na si doggy ko. O, inom na. Inom na, doggy ko.